So, kakabsat, i-house tour ko lang kayo dito sa pinatayo kong bahay para sa anak ko, ha. Eto yun, oh. Yan. So, bale, dito sa balcony niya is yero yung pinalagay ko. And then, dito sa may main house is semento. Yan. So, may rooftop siya. Pakita ko lang sa inyo yung buo. Yan. Medyo may kalakihan siya. Three rooms. Nagri-ring ang aking cellphone. Wait lang. Yan siya. Papuntang roof deck. Akyatin muna natin to. Pataas. Yan. Kasi hinarangan kasi yung mga aso. Makukulit. Umakyat dito. So, heto siya. Yung taas. Woo! May kubo na tambayan. So, yan guys. Ito yung taas. Naka-slab kasi kasi gusto ko may tambayan talaga siya. Punta naman tayo dun sa harap. Sa loob pala, loob. Init. Yan. So, ito yung harap. Ganyan siya. Sa harap niya. Ito. Yan. So, ito yung loob. Hindi pa talaga siya tapos. Kita nyo naman. Ongoing. So, yan. Ang napaka-simple na blue motif. Ayan siya. Ang simpleng bahay ng aking anak. So, three rooms siya. Itong pinaka-kwarto niya. Maluwag naman para sa bata. So, kwarto ko at isa pang kwarto. So, ang kusina niya is here. Di pa rin tapos. And obviously, toilet is here. Yan, ongoing pa rin ang paggawa. So, kabuuan, yan na yung bahay na pinatayo ko. Pero meron pa pala yung parking lot. Yan. Yan siya. Sa side.
<sighs> So, so far, yan muna ang progress niya. Ay, mainit lang talaga guys. <laughs> Summer. Yan, ang ganda pa ng sand nila, puting-puti. Ooh! Yeah. Beautiful it is. Uray nagdungrit ni Laxi, gwapo pa rin. <laughs> Kawawa naman. Ay, ay. Nagdungrit siya. Kawawa naman ang Laxi namin. Hmm, nakapasyal na naman sa dagat.